Taurus, tignan po natin kung ano ang spirit guide message para sa'yo. So, ito po yung request ng iyong spirit guide. This is our part 2. Pwede nyo pong panoorin yung part 1. Nakalagay po yan yung link sa comment section. Click nyo lang po kung hindi nyo pa napapanood. Tignan natin ano ba yung energy mo. Spirit guide, ano po ba ang energy ni Taurus ngayon? Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Building blocks. Ayan. Pwedeng you are very focused right now, Taurus, pagdating sa mga goals mo in life. Ayan. So, pwedeng dahil sa sobrang focus mo, meron ka ditong mga tao. May mga sitwasyon ka na iniiwasan. Kaya lang kasi, ito naman po ay healthy boundaries. Kaya lang kasi minsan, di ba, yung healthy boundaries para sa atin is negative yung dating niyan sa ibang tao. Kasi hindi ka nila nagigets. O parang hindi nila maabot. Ay, bakit kaya ito ginagawa ni Taurus? Bakit kaya siya umiiwas? So, tignan natin. Ano pa po yung mensahe? Spirit guide, tignan po natin sa paanong paraan mo ba nakakausap or nakikita na unaware ka yung iyong spirit guide. Or ano ba yung palatandaan na maganda yung connection mo sa kanya or sa kanila. Depende po kasi kung ilan yung spirit guides nyo. So, tignan natin, spirit guide, ano po ang mensahe natin? Mensahe po natin for Taurus. Okay, Six of Swords. Ayun nga, kapag tahimik ka talaga dito. Tapos kapag hindi ka laging bumabalik sa past, yung pag nag-move forward ka, parang pag tahimik yung mga kilos mo, yung mga galaw mo, Taurus, mas nakaka-connect ka with your spirit guide. And also, parang pag nasa bodies of water ka. So, ayan, pwedeng pag araw-araw ka talagang naliligo, nakaka-connect ka with your spirit guides. So, parang kapag neat ka talaga, ayan, gustong-gusto yan ng spirit guide mo or spirit guides mo. Tingnan natin. We have Queen of Wands. And if you are taking actions pagdating sa mga goals mo in life, talagang mas nakaka-connect ka sa kanya. Masasabi mo na maganda yung connection mo. We have the Devil. Ayan. So, parang pag ito, inaalisan mo yung mga bad habits mo. Okay? So, pwede rin naman kasi ito, the Devil is restriction po kasi to. So, kapag may mga restriction sa paligid mo, may mga restrictions, o may mga bagay na hindi ka magawa. Yan, alam mo na nakaka-connect ka with your spirit guides. Tignan natin kung ano pa ang mensahe. Tignan natin. Ano pa yung mensahe? Okay, bakit ba feeling mo minsan ay parang pinapabayaan ka niya or nila? Ace of Wands. Ayan, gusto kasi talaga ng spirit guide mo, matuto kang tumayo sa sarili mong mga paa. Yung tipong kaya mong magdesisyon para sa sarili mo. We have King of Pentacles kasi alam mo, malayo pa daw yung maaabot mo, malayo pa yung lalakbayin mo, at malayo yung mararating mo.
Taurus, kung gusto mo ng stability, kayang-kaya mo daw yung gawin. Kayang-kaya mo yung ipanalo. Tingnan natin. Okay, Page of Swords. Basta sinasabi sa'yo dito, wag ka lang daw, wag ka lang susuko. Siyempre, pag sumuko tayo, wala na tayong malalaman yan. Kung hindi, ang sinasabi din sa'yo dito is matuto ka. Parang, ano yun, wag kang matakot matuto. Ayan, so do research. Basta kailangan daw aral ka ng aral or curious ka lagi sa mga bagay-bagay. Yan yung gusto ng spirit guide mo. Ayan. Kaya minsan parang kapag feeling mo pinapabayaan ka niya, ayan, kasi gusto niya na matuto ka ng sarili mo. Gusto niya ma-curious ka sa mga bagay-bagay. So minsan naman di ka naman niya hinahadlangan dito. Tignan natin saan ka daw dapat mag-ingat. Okay, Knight of Swords. Medyo mag-ingat ka sa, actually sa sarili mo din. Kasi baka minsan meron ka mga pabigla-biglang mga decisions. Ayun nga, syempre pabigla-bigla, ibig sabihin, hindi mo po yan pinag-iisipan. Kung hindi, emotion mo lang yung pinapagana mo. So mag-iingat ka. Lalo na ito kasi pwedeng yung, kung ano man itong mga decisions na gagawin mo sa mga susunod na araw, pwedeng dala po ito ng isang tao. Could be a female figure. Ayan, si Queen of Wands kasi yung energy dito. So parang maano ka niya, mapapersuade ka ng taong to. So medyo mag-ingat ka sa kanya. Ang mga, ito po ay ano, fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Tignan natin, could be, ito din, meron din tayo ditong Scorpio. Okay, we have Justice. So, kung alam mo naman daw na nasa tama ka, ipaglaban mo yan kasi supported ka ng spirit guides mo. We have Eight of Pentacles. Tapos, yun nga, gusto niya talaga is natututo ka. Gusto niya, pag-focus ka talaga sa gawain mo, focus ka. Ayan. Mas lalo ka pang bibiyayaan dito. At mas lalo ka pa niya or nila na i-guide. So, tignan natin. Okay. Ano pa yung gustong sabihin sa'yo? We have the Emperor, di ba? Kayang-kaya mo daw umaksyon. Kaya umaksyon ka daw. Taurus, huwag kang matatakot kasi iba sa inyo pwedeng nagkakaroon kayo ng takot pagdating dito sa mga plans ninyo in life. Yung parang hindi nyo pa man sinusubukan, parang minsan in-underestimate nyo na yung sarili ninyo na parang sasabihin mo sa sarili mo na parang hindi ko kaya or hindi ko talaga kaya. Subukan nyo muna daw, Taurus. At ito na po, punta na tayo sa part. Kung gusto nyo pong makilala kung sino ang mga spirit or ano yung name ng spirit guides nyo, and also kung ilan sila, pakinggan nyo po ito. Kung hindi naman kayo makaka-resonate dito, punta kayo dun sa part 1 natin kung hindi nyo pa napapanood. Kasi meron din po tayong part doon na makikilala nyo or malalaman nyo yung name ng inyong spirit guide.
Tignan na po natin kung ano ba ang request ng spirit guides mo para sa'yo. Oo, ano kaya yung request niya? Spirit guide, ano po ang request ng spirit guide ni Taurus? Meron akong naririnig pero hindi siya malinaw. Hindi ko masyadong marinig yung sinasabi. We have Ten of Swords. Okay, so may mga kontrata dito. Pwedeng ito ay kontrata pagdating sa trabaho mo. So, choose wisely. Kung ito po ba ay pipirmahan mo pa, yan yung gusto ng spirit guide mo. Hindi ko marinig yung sinasabi niya talaga, medyo malabo. Natin. Four of Wands. At meron tayo ditong Six of Wands. So, this is victory. Okay, stability and victory. Yun yung gusto niyang makuha mo. At yun yung ibibigay niya sa'yo. Tutulungan ka niya. Merong request, di ba? So, tignan nyo na lang po doon sa part 1 natin kasi hindi ko ma-pick up yung sinasabi ng spirit guides mo. Hindi ko alam kung marami ba sila. Parang basta medyo malabo talaga. Wala akong masabi. Hindi ko maintindihan yung mga sinasabi nila. Hindi ko alam kung iba ba yung salita nila or sobrang dami kasi nila. I mean, ilang silang nagsasalita kaya siguro malabo yung dating. So, ayan lang po. Mag-iingat kayo always. And number 28, pwedeng mahalaga yan, yung number na yan para sa inyo. Could be on the 28th. Pwedeng may mangyari na maganda or good news na paparating para po sa inyo. Ingat kayo always and more blessings to come.